Macaroni salad. Ayan, dahil macaroni salad, syempre meron tayong fruit cocktail. Ayan, nilagyan na natin ng cream at lalagyan na rin natin ng kondensada. So, lagay natin ito lahat. Ayan, ang sinusuot ko, ano naman to? Fruit salad for today. Macaroni salad pala. Gumawa ako ng macaroni salad. Syempre, naglagay ako ng macaroni. Naglagay din ako ng cream. At naglagay ako ng fruit cocktail. So, ayan. Ganito lang kabilis. Ready na. So, meron akong mayonnaise doon pero ayaw kong lagyan ng mayonnaise. Gusto ko yung ganito lang siya. Ayan, nagluto ako ng macaroni salad.